Maayong hapon kaninyong tanan sa magpapalangga sa ako ah. Ako ang kauban si Ma'am ug si Kubay ug akong mahal. Para na lang na ako ang buhaton kanang ang bugas dito ko lutoa sa kuan sa kawayan. Ug manok pod sa kawayan pod ako ang kuan lutuan. Makatan-aw mo unya kung unsay kuan sa mga karaan pa. Anang kuan Mga kini pod oh.
Na kay nagluto.
Kini pod ako ang lutuan, kini manok, kini bugas. Mao gyud ang binuhatan sa amo ang kaapuhan sa kadugay pang panahon. Nanang panahon. Dugay na gyud pero ako ang nahinumduman. Kay kanang amo ang apo basta naay mabalita na kanang mga gubot-gubot didto na sa layo sa mga kalasangan. Di gyud makadalag kaldero, di makadala og palato ug baso. Na didto na pud mangita sa kalasangan aning kuan kawayan na para pud na naay lutuan niya. Kay mga kuan kanang mga gulay pwede diri pud lutoa. Humot kaayo basta diri gyud sugba ang kuan Mga
Kadig explain. Kadag
kuan mga kanon.
So sabi po ni nanay, mga kababayan, noong unang panahon po, nung mga sinaunang panahon po, dahil uso pa dati yung ano, yung gera, yung panahon ng mga Hapon, yung mga lola daw po namin, yung mga lola at lola namin dati ay kapag nagkagulo na po ay napapatakbo na lang sila na walang dala kahit isang gamit. So, ang pinaka-importante po sa unang panahon ay yung tigas apoy, no? Yung So, magaling po kasi silang gumawa ng apoy na gamit yung bato.
Kanang kuan Kanang bato lang.
Yung bato. Tapos, pupunta na sila doon sa ano, doon sa kagubatan para mag ano, doon na lang sila maghanap ng ganito.
Kanang bow.
So dito nila lutuin yung pagkain nila. So yung unang panahon kasi, mga kababayan, yung nauuso yung ano, yung kamote pwede dito lutuin, tapos yung mga gulay pwede din dito. So kaya ipapakita po ni nanay kung paano po magluto dito sa kawayan, gamit ang kawayan. So ilalagay dito yung bigas at saka yung manok. So panoorin niyo po, mga kababayan, no. So gamit po ito ng sinaunang panahon. So sa mga estudyante diyan na mga ano, sa mga student na mga katutubo, so pwede po kayong manood dito kasi magagamit po ito sa paaralan. So napaka-importante po ito doon sa paaralan dahil meron na tayong ano ngayon, yung tinuturuan na tayo ng mga teacher ngayon ng mga ano, yung mga gawain nung unang panahon, yung mga pangkatutubo na kultura ng Pangkultura na gawain. So yun po, dapat matutunan niyo po yung ganito, hindi lang po tayo puro cellphone. Dahil nung pumunta ako doon sa ano, doon sa paaralan nung nag-seminar kami. <laughs> So, yun po talaga, pinaka-importante po talaga yung ganito pala, mga kababayan. So, nag-translate lang po ako, mga kababayan, no, sa mga sinabi ni Nanay Lorna. So, yun po, abangan niyo po yung ginagawa ni Nanay. So, ayan, nagluluto na yung asawa niya.
Magkuan na mig manok para makadali. Uy, nabagbag ora.
Doon sa upit sa mahal.
Baka kuan to manok siin taon buan. Taon buan kan manok siin. Nagkakuan buan at oho. Wala ko. Laput man di si kakuan. Yo.
Ako na kinasa.
Yo.
Ako nyo kung
Kini pod ang amo ang luto pod sa kawayan.
Sabi ko unang panahon.
Unang panahon, mo makakita oras na. Ako what na?
Ah, ko kuan.
Oh.
Kita waro waro kita.
Hindi pa ko sure ako. Hindi. So, maghiwa tayo ng sibuyas, mga kababayan. Di ba, unang panahon na, wa makuha ahos?
Waro, sibuyas.
Sibuyas.
Sibuyas. So, nung unang panahon pala, mga kababayan, wala pong ahos. Wala pong bawang pala, bawang. Kala ko ahos.
Sampai kamatis. Karaan kamatis.
Tanglad. Tanglad ka.
Tanglad.
Kuya, katanglad ka Karaan.
Matanglad. Kasi karos ka kifangan. Kudo explain ko ba?
So, nung unang panahon po, mga kababayan, ay kapag nagluluto po niyan ay yung ihahalo lang po ay yung sibuyas at saka tanglad. Tapos ngayon, meron tayong sibuyas, saka bawang, tapos paminta, tapos may Magic Sarap pa. <laughs> So, hindi po nasunod yung unang panahon. So, okay lang po yan. So, na ano naman tayo, na-develop na. So, nag-level up na po yung ano, panglasa natin ngayon. So, lagyan natin ng ano, ng bawang tsaka Magic Sarap. <laughs> Sige na po,
Okay, masarap ng manok, oh.
Bikin ko ang kamatis. Kamatis, kamatis na lencok.
So, yung bitsin po dati, mga kababayan, ay yung ano, yung kamatis na maliliit. Yun po yung bitsin nila. So, kahit kami ngayon ay kapag wala kaming bitsin, gumagamit po kami ng kamatis sa ano namin, sa pagkain, sa ulam namin. Awa ka na, kabay. Kabay, bagkitaan lang ito kuha na. Doon kita mag-od-od. Doon ganun. Palato.
Kanang alik-ik, amo ang palato. <laughs> Iya, ugas ini kat diraya. Kay kat diraya ugas, oh. Wa kat kay ko rin ito, oh. Iya.
Parang ari ra ko di. Pag ari. Lodlod ka, di ba kami? Nasa may makis, eh.
Masug mo na kung gano'n.
Nato man di katag ko mo. Kasi mabubuo.
Ay, kaya dong.
Yung kasi na makag.
Nakatutubo na sa mga kababayan.
Mga kababayan, nakatutubo kita.
Ano, oh.
Ay, kasi ito. Na, makita ulit sila usa oy, di ba? Yo, nakatanggo.
Atalo.
Tapi kok kan segini gitu nah. Kalau nanti gua nangis kita di untuk nangis kalau no kita saya orang karena kita kena dia makan.
Aguan so. Iya rin tanaw.
So mga kababayan, no, original po yung mga vlog ni Nanay, mga kababayan, dahil kapag gumawa kasi kami ng ano, scripted ay hindi naman po kasi na ano, hindi po kami marunong. Kaya ginagawa po namin ay pinapakita po namin yung kung ano yung totoong mga nangyayari.
Iya, tertulis mama.
Sige na. Nag-ano kami ng saging. Inano lang to, inihaw. Inihaw na saging. Hardaba. Kay,
Pagkakita.
Ano pa? Ano ba yun? Ano?
Bakit kita?
Diyan una kasi ka, sikat do. Ay, Kunog di ako mabato si Gasuri daw tin.
Ha? Ma. Ma, ulob. Ulob. Pagpahanggang sa pagkabalat. Yan, yan.
Ito kuwas na ito ma.
Mama, ma, magic ma.
Ano guys, magic.
Nahari.
Mainit.
Mainit. Magic.
Magic ka rin pagkaan sa camera kay ka. So, may magic daw po si Kubay, mga kababayan. Panoorin yung kanyang magic. So, mainit yung saging. Mainit. Panoorin natin anong magic niya para hindi mainitan. Dalawa, ano po?
Ang pa din anti.
Kuwan.
Eh, asin tawa.
Do.
Oh no.
Kuan pa daan. Igasag
Kuan pa to.
Daan pag lamas ko.
Wow.
Ano ka na kung hugasan? Hugasan pa ito.
Magic ba? Ano mo magic?
Hugasan muna natin. Dito.
Ano pa kuwas ini baka yung man oh ang kuan kay ro.
Ano na, hugas. Oh, ino.
Marag mas asin ni mami ko. Bakon ba ah?
Kau, kau.
Ito kasi.
Okay.
Na eh, teka ko. Pag ay glaglaag doon.
Ay, may sa doon.
Gandori na pa ay may.
Ay, dito po.
Ni antang Ha, agtuanan pa di ko na eh. Ito, do, agtuan pa eh.
Ang taho ano to again?
Oh, iya.
Mahalang pa
Eh, Grabe mga sitra.
Ikaw pala.
Isa ko. Oh, buo sa to. Anda ko.
Agas mo.
Si Iman. Kini pod ang mga amo ang karaan pod nga lutuanan sa sudan. Dino kay lami kaayo.
First time ko po ito, mga kababayan.
First time ni ma'am nakakita pod kay basta idaran na nakahibalo na pod og kuan mga tanan. Ayan, ah.
Pag
Basta
Lagyan na natin ng ano, bawang tsaka sibuyas. Doon pa ba pag paminta, nanay?
Hindi do kami.
Nasaan na yung paminta?
Ikahiran at mat dugo manok ni iraw ni. Pag way way alis ina parungan aklay. Ang bayo turod man. Bakit sakit ka niya pagkakuan. Baka dagso para ko. Kaya mo mago kasi marangan. Ikaw. Ano man, wag. Kini pod ang kuan kanang sa tinai sa manok.
Wala pa nalata ni kaso. Unsa siya kasi natut ikas natutong ananay.
Hindi ito.
Si ikay
Kasto ano mo.
Ano ananay ikas ay shoot. Manok din.
Ay, kinagba. <laughs> May kahati pala ako sa puso ko. Iyang pala'y pinadpad sa hangin. Kung sabihin mo kung sino ang tunay mong minamahal. Ako ba o siya na Gagaw, may kahati mapalanya, mapuso mo. Paano ba sinumpa ka, ako lamang ang mamahalin? Iyang pala'y pinadpad sa hangin. Sabihin mo kung sino ang tunay mong minamahal. Ako ba o siya na aking mahal? <laughs> Nag-upag.